Galing sa doktor ko.
Teka.
Kailan pa kayo ganyan maglakad?
Bali, last year nandito ako eh. Pero oh, naayos naman siya.
Last year nandito kayo sa akin.
Nung
Anong pinayos niyo sa akin?
yung dito sa may balakang ko.
Naayos naman kayo.
Naayos naman, kaya lang nitong mga nakaraang 2 buwan, matindi sakit sa parte rito.
Ngayon, Parang 2022 pa kaya ito pumunta sa akin.
Parang ganun. By appointment lang.
Bayan ko yun. Ngayon, itong mga nakaraang buwan lang, ay 2 linggo.
Siguro mga ilang buwan na yun, mga dalawa o grabe sakit niya.
Alam niyo kung bakit? Kasi yan, nung naayos yan, nawala yung pagkaipit ng ano, goods na nakapuy. Malamang nagbuhat kayo ng mga ano, mga alanganing position.
Sa trabaho naman is night duty lang ako.
Sa duty lang. Ano yung huling yung ginawa?
Hindi ko na matandaan eh.
Ngayon, saan ang pinakamasakit na pag, ano?
Ito, pina-MRI ko sa yun nga daw, meron daw problema sa mga ano ko.
Ayan, nakalagay oh. There is narrowing L2, L3, L3, L4, L4, L5 intervertebral disc space with sclerosis and mild concave deformity of the opposing margin. Rest of the vertebral height space are maintained. Pero ang dami niya, no? L2, L3, L3, L4. Ibig sa kaya dalawa, kung bakit mapapansin nyo, dalawa-dalawa ang bilang. L2, L3, L3 again, L4, L, L4, L5. Kasi, itong isang vertebrae na yan, yung taas baba, L3 yan. Yung sa kabila, L4. L4, L4. Pero itong vertebral body, single L4. Pero yung pagamba, ang bilang sa disc, taas baba. Mild retrolisthesis L3, L4, grade 1 anterolisthesis L4, L5. Compression. Lumbar spine, T1, ay T12, L1, asymmetric diffuse disc bulge. More in the left and identical anterior sac, neural canals are intact. Diffuse L1, L2, disc bulge causing mild spinal canal stenosis. Facet joint hypertrophy resulting to moderate bilateral neural foraminal.
Saka pagkakuan, minsan ito namamanid, pati yung binti ko nadadamay para masakit din. Ano yun, ito rin ang dahilan niya.
Yes po. Sciatic nerve. Ito, pagka nasira ka, ang dami kasing may tama na sa inyo. Ngayon, ang daming may tama. Pababa yan, sir.
Damay-damay na sila.
Oo, pababa. Connected yan pababa. Pero pag dito sa taas, dito naman sa leg ang may tama, sa kamay naman ang patungo. Dito naman sa balakang, katulad niyan, meron kayong T12, L1, diffuse disc bulge. L1, L2, ay L2, L3, diffuse din.
Anterolisthesis. O, higa kang patagilid.
Kaya pala hindi ko naika ko ng ganito ito. Ang ganyan lang siya. Oh.
Talaga.
Dati naiano ko pa ng mas baluktot pa dyan.
Sagad. Sige, higa kayong patagilid. Ngayon, yung lakad nyo, apektado na rin.
Apektado. Pagka wala siyang araw na pinipiling oras na sakit. Basta pag sumakit siya talagang masakit.
Pagka ganyan, i-ano nyo lang, squeeze nyo yung balakang nyo. Sige, higa. Tuturuan ko kayo mamaya. Kasi umiidad na tayo. Pag napuwersa, tagilid.
Oo nga.
Pagka napuwersa kayo.
Kaliwa.
Pero ganyan din naman iniinda nyo nakaraang taon, di ba? O last 2 years.
Dito lang. Dito lang. Kasi nadulas ako noon eh, sa aso namin.
Usog ka konti rito. Yan oh, ito. Dapat dahan-dahan kayo pag magbubuhat kayo, pag magtatrabaho kayo. Huwag mo lalabanan.
Oh.
Kabilang side.
Kaya sabi sa trabaho namin, late duty lang ako eh.
Wala na, pasira na yan.
Hindi.
Pasiraan na lahat ng mga disc mo, puro diffuse disc bulge nakalagay.
Tapos patanda pa.
Ano ba ibig sabihin ng diffuse? O, kung naiintindihan nyo. Very simple lang explanation yan.
Parang ano.
Pag may mga ganyan, pirat niyo yung mga disc nyo.
Wala na.
Yun na. Pag napirat yan, tutuon yan sa mga nerve, sa spinal nerve, sa nerve root or root nerve. Relax lang. Pero magkakaiba ang kirot niyan. Ihaya ka.
Pahiga ka na. Pahiga ka na talaga taon. Higa ka na.
Ano, ano?
Pahiga na.
Ano pahiga?
Higa na lang.
Ay, hindi.
<laughs> Hindi makakilos.
Huwag naman.
<laughs> Hindi ibig sabihin, ano, pag hindi ka nag-iingat.
Mababawi pa yan. Pag hindi ka nag-iingat,
Yeah, siyempre.
tsaka mag-ano kayo pagka may, kunyari, ano saan ba kayo nagtatrabaho?
Sa construction, maintenance, oh, hindi kagaya ng construction na ano, maintenance.
Maintenance. Kahit pa paano, pagka na pumasok kayo sa trabaho, maglagay kayo ng ano, yung parang gilder.
Mm.
Para sa babae, gano'n no, back brace.
Oo, yun, ganyan.
Para kahit walang masakit. Siyempre yan, nakita nyo, lumabas na sa MRI, ang daming may tama. So, possible na maulit-uli yan. Dapa kayo.
Gusto pa nga nila, i-therapy ako eh.
Sakto niyo ba yung nakasunod?
Under therapy talaga kayo. Totoo, tama naman yun eh.
Kaya lang,
Eh kaso dito yung damdamin nyo, dito kayo pumunta eh.
siyempre,
Pan-therapy naman talaga yan. Pero galing na kayo sa akin dati, nakaraang taon, galing siguro 2 years.
ah, 2 years.
Naayos ko na to dati. Pero siyempre, may mga kilos tayo eh. Katulad to, ngayon lang to halos ilang, 2 buwan pa lang. Eh, 2 taon na rin nakalilipas. Ayan, okay. Kung makakapain nyo na, halika. Kapain nyo yung mga buto-buto niya. Ayan, nagbago na yung mga yan. Dito pa. Kapain nyo yung likod ko. Ayan, oh. Dadapa ako. Kapain nyo yung likod ko. Kapain nyo yung likod ko. Ayan, diretsong dapa lang.
Oo, ganun. Oo nga, magkaiba.
Mas maraming lumutang sa kanya.
Mm.
Di ba? Yun yung dito banda, dito banda. Nagkaroon na kasi ng ito, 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 hawakan nyo to. Masyadong mataas yan. Hawakan nyo yung ganito ko. Tingnan nyo, nasa kanal.
Oo nga.
Ganyan ninyo. Oh. There, kanal, di ba?
'Pag hinihilot nga siya sabi ko parang ano,
Ayan oh, ito, nakalutang na masyado to. Ito, ito, ito.
angat na, oo.
Yan. Yan oh.
Mm.
Yan yung nagpapasakit sa kanya.
Kaya yan napapansin ko sa kanya, sabi ko mas mataas 'to kaysa sa.
Tsaka to, oh.
Mm.
Pag hinawakan mo, ayun oh. Ibang klase na yung mga buto-buto niya. Napuwersa yan. Ngayon kasi, kaya nagkakaganyan, pag nipis ng mga annulus natin or yung mga disc, meron tayong mga tinatawag dyan na facet joint. Bukod sa facet joint, syempre yung vertebral body, wala na kasing ano eh, puro diffuse, ang daming diffuse sa kanya.
Hmm.
Uusog na ngayon sila. Pag hindi nakabalik yan, meron tayong mga tinatawag na spinal nerve at root nerve na makukompress. Kaya, ang lakad niya ganun, no, ang sakit. Parang nakatupi.
Mm.
Naririnig mo yun? O nararamdaman mo?
Dinig ko.
Yan, o, tapos massage. Ngayon, pagka, no, syempre umiidad pa tayo.
Mm.
Normal lang sa taong umiidad yung tinatawag na degenerative change.
Mm.
Osteodegenerative change. Yun yung tinatawag na sign of aging. Pagka mali-mali ang kilos nyo, mali-mali ang pihit nyo, sumasakit siya.
Minsan nga may kilos ako na bigla. Bigla na siya sasakit.
Yun, kasi nga, hindi na natin napiplex yung mga ano natin. Yung mga muscle na yung mga buto-buto rin natin.
Kasi bugbog na rin ako sa construction ng araw eh.
Oo.
Sa mga high-rise building.
Di ba sabi nga nung ano, sige, ganyan-ganyan ka, sisingilin ka rin yan pagtanda mo.
Tama yun.
Pagtanda mo, sisingilin ka rin yan.
Ay, ayan na nga eh.
Yung pagod na pagod ka, liligo mo ng ano ka.
45, 44. Ay, nako.
Init ngayon.
Oo, tama.
Masasabi nila yan kasi hindi, yung mga bata ngayon, hindi yan pinapansin kasi prime pa nila, malakas pa sila eh.
Oo.
Eh ako, wala na ako sa prime ko. Nararanasan ko na rin yun eh. Pag ginigising ka, parang bigat ng buong katawan mo. Sisingilin din tayo niyan pagdating.
Mm.
Relax na. Inhale. Exhale.
Ayan. Diyan lang muna kayo. Tignan natin kung nakayuko pa rin kayong lalakad. Nakita nyo naman lumakad si sir. Kanina pumasok dito.
Oo, pa. Pababa.
Sakit na sakit. Saka hindi niya may ganun eh. So ibig sabihin nakatukod na naman yung mga ano niya, vertebral body. Ngayon, pag tumukod kasi yun, yun nga yung mga facet joint, a-adjust siya. Tapos may mga ligaments dun. May mga tendon. Ano ba yan?
Pag nagbawa.
Sagutin nyo na kayo. Diyan lang muna kayo. Hindi yata alam ni nanay sagutin eh.
Ayaw niya sagutin.
Pag ayaw nyo sagutin, pindutin nyo yung gilid. Yung sa sounds.
Oo.
Para mawala yung ring.
Tataranta eh.
Mag-iingat lang tayo sa pagtatrabaho natin. Kasi lalo ngayon, nalaman na natin kung ilan yung may diffuse dyan. Ang dami na. L2, L3, L3, L4, L4, L5. Ngayon, tayo kayo. Ganyan, no? Oh. 1, kabila. 2. Oh, lakad ka ngayon, tignan mo. Oh. Oh.
Meron pang konti rito.
Meron pang konti.
Hindi kagaya kanina na matindi talaga.
Sorry, sorry.
<laughs> Ano, upo ka rito. Explain mo, anong, para pitikin pa natin. Meron pang ano?
Kunti lang sa may parte rito.
Meron pang konti.
Hindi kagaya kanina talagang ay, oh.
Ngayon, ang exercise mo, di ba, is exercise at your own risk, sabi. Yun lang palagi pagkagising sa umaga. Tapos, basic. 1. Kung ano lang maabot, huwag mo na pakasagad. Kung ano lang maabot. 1, 2. Kasi kailangan lang natin mainat lang yung mga ano, mga muscle-muscle natin. Tsaka yung likod. Kailangan mainat. Hindi nyo na kailangan magpilit-pilit. Basta kung ano lang maabot. Habang umiidad tayo, kailangan natin yan. Pati sa baba, kung ano lang maabot. Yan, kung ganyan lang, di, okay lang yan.
Ay.
Ang mahalaga, naiinat lang. Oh.
Wala.
Tapos tayo. Ito lang, basic na basic yan. Oh. Parang payoko. 1, 2. Ganyan lang. Tapos haplosan mo lang ng power para palagi kang healthy. Oh. Sige, lakad. Oh, nakakakilos ka ba ng ganyan kanina? Hindi.
Ginawa na.
Ginawa na. Oh, sabi ko sa'yo eh. <sighs>
Dati, pagtayo ko, gagawin muna ako. Dadaan.
Oh, ngayon, okay na.
Mga 5 minutes, pag ako lumakad. Pagka medyo nabasbasan, lakad na. Kaya lang, yung lakad na ano lang, mabagal.
Kanina ang pagpasok yung ano, no?
Sakit nga eh.
O ngayon, okay na. O, huwag ka na maligo today, ha?
Ay, hindi pwede.
Bukas na.